Target ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan pag-usapan ang direksyong tatahakin ng trilateral partnership ng tatlong bansa sa gitna ng tumitinding hamon sa rehiyon, partikular na sa South China Sea. Ito na ang posibleng huling trilateral engagement ni U S President Joe Biden sa Manila at Tokyo. Matatandaang noong nakaraang taon, isinagawa ang makasaysayang Trilateral Leaders Summit sa Washington. Sa panayam ng NewsWatch Plus kay Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez, sinabi niyang continuity o pagpapatuloy ng nasimula ng tatlong bansa ang isa sa mga layunin ng pag-uusap.
So since there's going to be a change of uh, administration here in Washington, and a change already has occurred in uh, Japan, parang uh, gusto lang ituloy ng U S, specifically the White House, and hopefully, uh, and I think uh, from all indications are mukhang itutuloy rin ng administration ni President Trump. So it's basically just a, like a renewal.
Kumpiyansa rin si Ambassador Romualdez na hindi magbabago ang posisyon ni incoming U S President Donald Trump. Matatandaang nagkaroon ng pagkakataon si Romualdez na makausap ang U S President sa Florida kamakailan.
I don't see any reason why it should not, because it is really uh, for the benefit of all, uh, both our countries, uh, Japan and the U S.
Ganito rin ang saloobin ni Japanese Ambassador Endo Kazuya sa kanyang speech sa Stratbase Forum sa Makati ngayong Biyernes.
These efforts have not only strengthened the partnership between Japan and the Philippines, but also solidified trilateral cooperation with the United States.
Kinundena rin ng Japanese envoy ang mga agresibong aksyon sa West Philippine Sea.
The South China Sea remains a flashpoint of heightened tensions.
Paniwala ng Japan, kailangan paigtingin pa ang pagpapalakas ng kapasidad ng mga kaalyadong bansa para matugunan ang mga hamon sa South China Sea.
To face these severe and complex security challenges, we must redouble our current efforts.
At sa usapin ng deterrence, isa na rito ang plano ng Pilipinas na magkaroon ng missile system tulad ng sa Estados Unidos na matagal nang inaalmahan ng China.
I think the U S is, uh, is very happy with that dahil siyempre it's also going to help us in our, uh, in our defense, uh, part of our defense strategy. No?
Matapos ang trilateral conference, darating din sa susunod na linggo si Japanese Foreign Minister Takeshi Iwaya. Ito ang kauna-unahang high-level engagement mula sa Tokyo at inaasahang pag-uusapan din ang pagpapatupad ng security deal sa Japan na Reciprocal Access Agreement. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.